Hi, nandiyan pala kayo. My name is Justine and today samahan nyo kami ni Noah bumili ng bubble wrap at tape para dito sa mga ipapadala natin sa Canada. Sa lahat nga pala ng balak magpadala dyan or magpasabay from Japan to Philippines, Japan to Canada, mag-message lang kayo sa page namin. So bakit nga kami bibili ng bubble wrap is para dito sa mga products na to. Dito sponsored ah. Kasi delikado na baka mag-leak. Kaya mas okay na yung safe. So samahan nyo kami with Noah. Nga pala, may pasok ako ngayon pero hindi ako pumasok kasi sobrang sakit ng likod ko. Kaya pinaiwan ko muna si Noah dito at hindi ko muna din pinapasok dahil para makapagpahinga siya and makasama ko siya. Dinamay ko pa eh, no? Pero gusto naman ni Noah yun.
I. O.
Helmet. Takbo natin bahay. Okay. Go, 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 go. So yun na nga, nakalabas na kami ng bahay. And on the way na kami dun sa Kohnan. And bibili kami ng bubble wrap para dun sa mga products na papadala dun sa Canada with Noah. Alam nyo ba guys,
Bye-bye.
medyo malamig na dito. Lumalamig na. Paggabi sobrang lamig. Wala nang autumn dito eh. Meron naman siya pero iba. Sobrang bilis ng pagdating ng winter. Put your feet down. Okay. So, hawakan ko muna si Noah kasi delikado dito sa kalsada. Later na lang. Bye. Yes. Akala nyo ba malinis dito sa Japan? Meron din hindi malinis. Ayun oh. Karamihan dito.
Ang ganda ng weather dito ngayon. Hindi siya mainit, hindi malamig. Okay, let's go. Go.
Daddy,
Yes. So we're here. So malapit na nga tayo dun sa pupunta natin na Kohnan.
banking
And si Noah is nag-e-enjoy sa pagbabike niya. Sa mga nagtatanong dyan kung ano yung Kohnan, para siyang ano sa Pilipinas. Ay, para siyang ano, IKEA kung tawagin. Mga home furniture, mga ganun. Halo-halo. Mga home appliances. Ano siya? Up here. Not here. Not here. Wait natin. Ay, let's go. Let's go. Go, go, go. Okay, let's go.
Nicholas
Okay, walk, walk. So, nandito na nga tayo sa harap ng Kohnan. And si Noah, tingnan niyo. See tayo. Dito na daw kami. Dito, yung entrance dito, pagpapasok ka sa mga garden area. Garden area. Pero yung may mga parking doon ng bike. Tapos dito, pwede rin dito kaso, mas maganda doon na tayo sa entrance mismo na ano. Okay, you walk na lang, maybe. Can you walk na? Okay, can you walk and then bring it to the parking? Can you do it by yourself, baby? What here? Go here.
out.
Sorry.
Omo. Umoyo.
Amoy na, mabigat daw. Here, Noah. Let's park here, okay? Pwede mag-park dito kaso hindi na kailangan kasi pambet. Pambata naman yung parking ni Noah. Okay, come here. Can you park it here? Okay.
So we're here sa Kohnan. So nandito na kami sa Kohnan Pro. Iba yun eh, may Kohnan Pro at saka hindi. Ito yung mga wrap. Ito. Tapos dito din yung mga bilihan ng mga box. So pili tayo ng anong bibili natin. Ito, pwede na to. Pwede na to. And bibili rin tayo ng up, ginagawa ni Noah. Tinan yung ginagawa ni Noah. <laughs> Tara, Noah ka ko. So nakakuha na kami ng pichi-pichi nakalagay dito. Nang nakabili na tayo ng bubble wrap. Next, kailangan natin is scissor. Or, ay meron tayo scissor sa bahay. Tape na lang. Kasi nawala na tayo ng tape kagabi. So, nandito na kami sa tape section. Ito yung mga tape. Parang ito yung gusto ko. Or ito na lang.
パパ、これいる？
Hmm. Ah, nai desu. So, ayun guys, nakabili na kami ng dapat namin bilhin. And, nabudol pa nga ako ni Noah ng orange. Kahit di siya kumakain ng orange guys ah. Buti na lang talaga mababait yung mga tao dito. Hindi sila agresibo mag-drive. Pag may nakikita silang bata at balak tumawid, hihinto sila. And pauwi na kami. Tingnan natin kung malinis yung park. Okay. So ito yung park nila. Ay, ito na ako. So ito kaganda yung park dito kapag wala mga damo. Kapag may mga damo dito, sobrang ang dumi tignan. Pero kapag walang pa, ano, mga damo, I mean, yung, oh, mga damo na sobrang tataas. Ang ganda tignan. Kasi no. Go, Noah. Go.
Okay, let's play. You want play?
Yeah!
Okay, come here. Park mo muna dito yung ano mo, bike mo. What? You park it here, baby. Mo muna. Park like this. Oh, yeah. Okay.
Yeah. Yeah.
Hmm.
Papa.
Hmm. So, nandito nga kami.
これいい。
Ayan si Noah. Yeah.
でかいけど、こう。
Okay, come here. Okay. Okay. Okay.
ドア自分で。
Ay, mo modotte. Ay, modotte, kochi, kochi. Te, te, kochi. One. Go, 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 go. Two. Go, jump ka. Wow. Say hi, hi vlog. Say hi vlog. Hi guys.
はい、
Wow, may kiss pa. Spin mo, spin mo. Tuwan-tuwa si Noah. Medyo makulimlim yung
オレンジ。
ano ngayon, weather ngayon. Pero hindi siya, ano, hindi siya uulan. Makulimlim lang.
うん、うん、うん。
What do you want?
お。おいおいおい。
Alam nyo ba guys, masakit pa rin ang likod ko. Gusto kong umiyak sa sakit.
ここ行って、でもつけて。
Diyan mo dote. Okay, pak.
オレンジじゃない。
What? Sa lahat nga pala ng makakanood nito, kung gusto nyo magpadala from Philippines to Japan, just message me. Ipopost ko na lang dito yung link or oh, link or page link para kung saan kayo magme-message. Alam nyo ba, share ko lang din, yung mga ganitong simpleng mga bagay. Hindi naman simpleng bagay or ano.
One, two, three, go!
Masaya na si Noah dito, pati yung ate niya. Salamat sa Diyos at hindi sila maarte. Iya.
Uh, hindi sila maarte sa mga bagay na binibigay namin or ano. Hindi nila, hindi sila nagsasabi ng, ay, bakit wala kaming ganun? Ah, ganun, ganun. Diba, ano ah?
に、で、
So, yun lang, share ko lang.
これ。
Iyo. Oh, walang dulas ang slide dito. Gamit na. Okay, wee! O, tara na, Noah. Let's go home na.
ね、オレンジ食べる。
Kochi de taberu? Orange? Ha? Kochi taberu? Ay, de taberu ka. Gusto niya daw kumain ng orange pero sabi ko sa bahay na lang. So, pauwi na kami, guys. Go. Uwi na kami, guys. Noah, come here.
どんぐり。
Tingnan nyo kung gaano kawalang mga bata dito.
なんでみんなでど んぐりやったの？
Normal kasi, di ba sa Pilipinas, pag, kapag pumupunta kayo sa park, ang dami mga bata kahit may mga pasok.
どうしたの？
Dito, walang-wala. Pagpasok talaga, pasok talaga. Kahit yung mga maliliit pa yan. And, ganito rin makikita nyo na sobrang konti ng mga bata dito. Konti yung birth rate dito sa Japan. Kaya bala ko nga gumawa ng lima eh. Hindi, joke lang ah.
あー、あ、あ、はで、で、オレンジは、オレンジ。
Okay, let's go. Joke lang guys, baka seryoso yun. Hmm. Ulitin ko lang, sa lahat ng mga gusto magpasabay dyan, Philippine to Japan or Japan to Philippine, mag-message lang kayo sa page ko or dito kung saan ko ipa, eh, kung saan ko to i-upload. And maglalagay din ako ng link ng page ni Mami or namin dyan sa screen. Shoutout nga pala sa mga kaibigan ko dyan. So malapit na kami sa bahay.
誰
And i-end ko na rin tong video.